Ay, si Chloe, oh. Punta namin yung motor, nakalock ba yan? Yan. Be, hawakan mo muna si Chloe. Huwag mo muna pasamahan sa loob. Ilang taon na po itong walang tao?
Hmm, two months na yata.
Ah, two months lang?
Oo, two months o magti three months.
Ay, two months. So, tol, yung pagpasok. Ito yung pinakaano niya, eh, ano, sala.
Oo, kaya may ilaw lahat yan.
Sala. May ilaw lahat, oh. Okay, ah. Ilaw lahat yan.
Ito yung mga
Ito yung mga kwarto. Uy, may mga kwarto.
kung gusto nila yung ano, lagyan ng aircon. Dati, dati may aircon dyan.
Dati may aircon. O, pwede naman lagyan siguro.
Oh, yung, kita mo, kita mo yung kulay itim na, ano?
Oo. Yan, pwede.
Pinakita ulit nila.
Yan. Dalawa yung kwarto. Okay, di ba?
Dito yung laundry.
C R.
Oh, may laundry. And ano pa ito, C R?
Ah. Ah, isa si area.
C R. Total yung C R. Sakto lang. May shower. Gumagana rin shower, kuya?
Pwede rin. Oo, oh, gumagana natin.
Ah, gumagana lahat.
Walang problema.
Two months lang pala na nawala ng ano to.
Oo, three months na.
Ito pinaka-kitchen niya.
Mga ganun.
Laundry.
Ah, laundry! Oo, pwede. Laundry pala to. Sorry.
Ito ang kitchen.
Ito yung kitchen. Kitchen?
Ah, tas ito ang
Okay. Oo, ito yung lababo, no?
ah, paglabas pa rin.
Kitchen. Tapos pwede maglagay dito ng lutuan.
Apa.
Kitchen rep, no? Pwede na rin kasi na rin. Paglabas mo rito, garahe.
Garahe ano?
Buksan mo nga, be. Ilak mo.
Nak!
Huwag mo muna hiwalay siya sa Chloe.
Pinabubuksan ko.
Yan. Ito garahe. Yan.
Dito bali talaga yung totally dito yung gas ref. Pwede naman din dito kung gusto niyo ref, para mas maluwag doon.
Oh, yan, rep, no? Tapos dito. Pwede yung table nila rito, dining table, no?
Oo. Dito pala, ay no, tama, dito pala yung dining.
Dining table, pwede rito.
Dito talaga yung ref.
Dito talaga yung rep saka kitchen, ah.
Pwede rin gas stove dito.
Oh, guys, ito may ilaw siya. Oh. Ganda, oh.
Sige, video mo na lang.
Opo. Yan. Tapos ito yung pinakasala niya.
Tapos, ah, dito.
Bali, ilang square meter kaya itong loob na, sir? Alam niyo.
Hindi ko ano yun.
Andiyan. Pero malaki na rin to, no? Tuha, may one fifty, one hundred.
Mga eighty lang.
Ah, eighty, one hundred. Okay, ito yung pinakakwarto.
Ng kwarto.
Yan. Kasya rito ilang bed, no? Isang bed na malaki.
Yung harapan, kayo ang may priority mag-park yan.
Oo. Oo, yung park nakita niya na to eh. Na-videohan ko na yan.
Ah, nakita mo na. Ah, na-video mo.
Oo, kanina nag-video na ako dito. Ito yung pinaka-parking niya.
Ah, na-video mo pala.
Oo.
Okay.
Mas maganda kung meron silang ilalagay dito ng ano, tent.
Hindi, ito rin. Ito, labas.
Pwede rin sa kanila yan.
Oo, kasi priority kayo dyan.
Ah, ito. Ibig sabihin, pag, pag immediate na ayaw nila ipasok sa sasakyan, pwede rito, di ba? Yan. Sa inyo rin yun sa ano, itong ano,
Oo, oh, yung dati, nandito.
garden. Okay, pwede.
Yan.
Eh, tat, binidyo ko mo si Sita para.
Oh, bibidyo call ko. Teka lang. Para, oh, pinsan ko po.
Taga saan ba kayo?
Ay, kapatid ko po yan. Yan. So, ayun. Tatawagan na namin si Tita Cynthia.